Lagi bang walang laman ang inyong wallet? Lagi kang nauubusan, hindi mo maintindihan kung bakit puro palabas ang pera mo, laging may dumarating na gastusan sa inyo. Magandang araw mga kaswerte, isang video na naman po ang aking tuturo sa inyo para hindi na kayo mauubusan ng pera. Kung bago ka pa lang po sa aking page, pakipollow at pakishare, at kung ayaw nyo po ay pwede nyo pong i-skip ang aking video at maghanap ka ng video na nararapat sa inyo. Paalala po, mag-iingat po sa mga scammer na ginagaya ang page ko at nag-aalok sa inyo ng kung ano-ano. Wala po akong binibenta ng kahit na ano, kaya mag-iingat tayo. Ang gagawin nyo mga kaswerte, isusulat mo ang orasyon na ito sa isang papel. Ito ang orasyon na ito ang magbibigay sa iyo ng swerte, hindi ka nakakapusin, kumbaga magaan ang daloy ng pasok sa inyong buhay. At syempre po, titingnan din naman natin ang ating sarili kung bakit tayo minamalas, bakit puro, puro parang mabigat ang daloy ng buhay sa atin. So titingnan pa rin natin yung, yung pamumuhay natin. Halimbawa, kung sa loob ng bahay nyo, puro kayo bangayan, puro kayo mura ng mura. Alam nyo ba yung nagmumura sa loob ng bahay? Yung nagmumura? Napaka malas nun. So kaya, wag, la- wag laging titingnan natin yung kung bakit tayo kinakapos. Tingnan pa rin natin yung kung paano tayo mamuhay sa araw-araw. Kung puro bangayan, nagmumurahan kayo, nagwawala pa, lalo na yung nagbabasag ng gamit sa loob ng bahay. Siyento porsyento napakabigat ng buhay niya, napakamalas niyan. Kaya kung kayo gumagawa ng ganyan, iwasan nyo na po yan. Umaga pa lamang ay papasukin nyo na ang swerte, magpasalamat sa Diyos at tayo ay nagising. So, ang gagawin nyo po, kumuha ka ng isang malinis na papel, isulat mo lamang ang orasyon na ito. Ito lamang po ang isusulat nyo sa papel. Pag naisulat nyo na po itong uh, orasyon na ito, banggitin mo ito ng tatlong beses bago mo ito itago sa inyong wallet. Kung halimbawa, naisulat mo na ito sa iyong papel, banggitin mo ito ng tatlong beses, etem, teme, emet, meti, hanggang sa makatatlong beses ka. Tapos itago nyo na po ito sa iyong wallet. Huwag nyo po itong tutupiin. Kaya dapat yung sakto lang na papel. At asahan nyo mga kaswerte, samahan mo ng sipag at tiyaga. Iwasan yung pagbabangayan sa loob ng bahay, yung ingay, away, at paniguradong ang wallet nyo ay laging puno, hindi na kayo mauubusan. May gastuhan man kayo, agad babalik sa inyo ang perang ginasto nyo. Maraming salamat, mag-iingat ang lahat.